Kamakailan lamang ay naugnay sa isyung nagpapakitang tao lamang si Diwata matapos mapansin ng ilang netizens ang pagbabago umano sa personalidad nito mula nang pasukin nito ang politika. Saloobin ng mga netizens ay kung noon raw ay halos hindi nito mapagbigyan ang mga nagbabakasakaling mga tagahanga na makapagpa-picture sa kanya, ngayon raw ay siya na mismo ang lumalapit at nagkukusang makipag-selfie sa mga ito. Naging aktibo rin daw ang food sensation sa mga pampublikong aktibidad gaya na lamang ng Zumba party at concert sa palengke. Isang video rin ang kumalat online kung saan tumulong itong maglinis ng basura sa Dolomite Beach. Sa social media post ni Diwata kuha sa naturang Zumba party, sinagot niya ang komento ng ilang netizens na pinagdududahan ang intensyon niya sa paglabas niya sa pampublikong mga gawain. Saad ng netizen, "Wag mo na ipagpatuloy mga plano, hindi ka mananalo. Kung umpisa pa lang maayos ka nakisama sa tao, ngayon papakitang tao ka." Simpleng sagot naman ni Diwata na tuloy lang ang kanyang laban.